Bagal-bagal mo, dalian mo kaya dyan. Ang tagal nyo na po ako pinahihirapan dito. Magre-resign na po ako dito. O sige, go, go, ha, ha, ha. Ano kaya dapat kong gawin? Paparetoke ako. Hi ma'am, pwede po bang magparetoke dito? Eh, opo, mahiga lang po kayo dyan. At saka dun po sa nakita nyo parang, parang video po, dun nyo lang po ilagay yung bayad nyo. Ah, sige po, lalagay ko na lang po. Sige po. Mahiga na lang po kayo dyan pagkatapos nyo. Ayan, sa wakas, yung mga pinag-ipunan ko, malalagay ko na rin. Okay na, pwede na ako dun bumalik. Tapos na po ba kayo? Tapos na po ba kayo? Pwede na po kayo mahiga. Sige po. Konting minuto lang po, tapos na po na to.
Eh dapat sinabi mo,
Sige po. Yan, dapat po mga limang araw, dapat po hindi nyo gagalawin yung face nyo. Eh, sige po. Limang araw na, pwede ko na yata itong tanggalin. Nabawasan na yung konti ko dito, ang ilong. Kailangan ko na lang magpa-makeup. May natira pa naman akong pera. Pwede po bang magpa-makeup dito? Naman po, mga five thousand lang po ba? Sige po. Ito po bayad oh. Salam po. Pwede na po ba akong maupo? Opo, konti-konti makeup lang po. Ang ganda na ng mukha ko. Oras na para maghiganti sa aking amo na bad. Hmm. Siguradong pangit siya ngayon kasi wala na siyang alagad. <laughs> Hello, amo. Ano, masaya ka na? Maging ganito na yung mukha ko, inalis na ako ng mga alagad ko. Ikaw naman ngayon ang nahihirapan.
Nakaharang naman yung mga...
Kailangan ko pala ng trabahador. Magtatrabaho ka ba? Kasi poor ka na.
Kasi medyo parang...
Ang trabaho na to kaso kalaban ko siya. Hindi ako papayag. Kahit poor lang ako, kaya ko sarili ko. Ano na? Sige. Lumapit ka lang saan pagka kailangan mo na ng tulong. Hindi ako hihingi ng tulong sa'yo. Hmm. Sige, sige, sige. Gutom na ako. Wala na akong pera.
naniwala siya.
So, kailangan ko na nga talagang magtrabaho.
Mukha siyang tanga tuloy.
Ba talaga yan?
Ha? Hindi, sinasaktan niya si Lolong.
Nandito ako para magtrabaho. Sabi ko na nga ba, tayo na ako mag-revenge sa kanya. Kaya pagka may nakita kayong tao, huwag niyong bubilin dahil masama iyon. Bye-bye!